Ano kaya magiging difference sa part mo kapag nalaman mo na pwede kang kumita ng up to one thousand a day sa pagpo-post lang, okay? Sa pagpo-post lang at saka pag-login sa TikTok account mo this twenty twenty-five. So yan yung pag-uusapan natin. And the best part dito, hindi mo kailangan na experience at hindi mo kailangan ipakita yung mukha mo palagi sa video. Okay? So patapusin mo yung video na to kasi i-share ko sa iyo yung tatlong strategies na dapat mo malaman at i-implement today para kumita ka sa TikTok. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ano yung tatlong strategy na yon? Yung first strategy is kailangan mo talaga mag-create ng product na video na nakalagay yung TikTok, uh, basket, yung yellow basket talaga, okay? So, Sir Anthony, let's say hindi ako nagkaroon ng six hundred followers, okay? Wala pa akong TikTok affiliate, ano pa yung gagawin mo? So, pwede ka sa TikTok seller, mag-apply ka as TikTok seller, pero meron silang requirements, okay? So, uh, i-follow mo lang yung mga requirements na, uh, kailangan, okay? Now, next, kapag TikTok seller ka na or TikTok affiliate ka na, so mag-post ka ng product na alam mo, well-known ito at pinupush talaga ng mga influencer. Kasi sa'yo, hindi mo na, kahit hindi mo na kailangan pa ng, uh, matinding video na product na talaga yung binivideo mo, is napupush ito ni TikTok sa mga tao na may gusto talaga sa product mismo. So kahit two hundred, three hundred, five hundred views pa lang, at least targeted na mga tao yung nakakita ng video mo about sa product. Okay? So next naman is mag-post ka. Ito yung second strategy, mag-post ka ng video longer than one minute or one minute mismo. Kasi sa TikTok, pwede kang bayaran, okay, per one thousand views, okay? Pero dapat meron kang TikTok Creator Reward Program. So Sir Anthony, so wala pa naman sa Philippines niyan, ano yung gagawin ko? So humanap ka ng mga friend kagaya sa U S, okay? Tapos, uh, pwede ka makapag, uh, maki, makahingi ng tulong sa kanya, nagawan ka ng account mismo na U S based. So yun yung nagawa ko. Tapos, and the best part, fifty-fifty kami sa kitaan doon. Okay? So, I just give you an idea, pero depende pa yan sa'yo. Okay? So, lastly, ito yung pinaka the best part na strategy na ginagawa ng mga tao right now is yung mag-live na hindi napakipakita yung mga mukha nila. So, pinapakita lang nila yung product mismo.
Okay? Pero, dapat two to three times a day mo ito gawin para sure talaga na meron kang benta. Okay? Tapos, gamitin mo yung five K elements na ito para kumita ka. Okay? So, yung first na element is dapat maliwanag talaga yung background mo or meron kang bright background. Second, dapat meron kang good sales script. Hindi lang basta sales script, kundi good sales script. Okay? Tapos, syempre, meron ka talagang sale para mabigyan mo ng urgency yung tao na dapat bumili sa ngayon sa'yo. Okay? Kasi kapag hindi siya bumili ngayon is mawawala yung discount or sale. Okay? Next, dapat i-make sure mo na talagang bibili siya sa'yo this live. Okay? And lastly, dapat at yung video or yung live video mo na ginagawa is more than forty-five minutes. Kasi kapag more than forty-five minutes, pinupush pa rin ni TikTok, okay, sa mga tao na merong gusto talaga sa product na yon. So kung meron kang bang katanungan, just comment down below. Pero kung gusto mo malaman kung paano ka kumita ng three thousand a day or per week, depende sa effort mo, ng libre sa paglalaro lang, okay? So meron akong nilagay sa, uh, description box below yung top three free earning apps na ginagamit ko kung paano kumita ng three thousand a day or three thousand per week, depende sa effort mo. And the best part, libre lang ito. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.